Ayun, magandang gabi sa inyo dyan guys. Ako'y pumasok sa aming bahay at ako'y magbabantay. Ang kaso ay nakita ko itong aking kapatid na si Bimbay nanonood. Kaya na-post po ng aking pagbabantay. Ayan guys, nanonood siya. Sinabihan pa akong pangit kahit totoo naman. Sinaisipan ko ay magkape para mag-isip kung anong content na aking gagawin. Kaso naisip ko'y, naisip ko'y inutusan pa pala ako ng aking inay na maglinis. Ayan, naglinis na ako dyan guys. Napakabuti. Napakabuti. Ayan na, ayan, kape uli ako guys. Para mag-isip ng ikaw content. At naisip ko'y marunong akong mag-drawing. Pero di naman gaano kagaling. Kaya ay kumuha ko ng i-drawing ko, ay ilalagay ko sa aking katawan. Ayan. Symbol of God yan guys. Yung cross. Ayun yung aking ginawa para sa first vlog ko ay magkaroon ng blessing. Blessing kagad ba eh. Ayun nga. Ayun guys, ayun na yung resulta. Aking lalagyan na ng ballpen para hindi na ma mabura ang aking ano. Ayan na nga guys. Ayan na po yung mga detail. Ilalagay ko na po. Ayan, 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 ayan. Shadies. Para mukhang mukhang realistic. Ayan, kahit di mukhang ano. Itong draw, pagdodrawing ko lang ay wala pa isang taon na ako nagsisimula. Natuklasan ko lang ito nung pinadrawing kami ng ano ba yun, yung poster making. Nakita ko may effort ako pag nagdo-drawing. Ayan guys. Ay sa loob eh.
Kaya pala mga guys, subscribe sa, sa aking channel at i-like nyo yung video na to. Para kahit tulong, unting tulong lang sa akin, unting suporta. Kaya nagsisimula pa lang ako mag vlog. Ayun, ilalagay ko na yun. Ito na yung pattern. Hindi naman masyado maganda yun guys. Hindi maganda as hindi maganda. Para sa mga magagaling na. Ay, ay masyado malikot. Kay yung electric fan ay napakaangas. Imbis na pa ganun. <laughs> Pag ganun siya, pag, pa, pare pangat. Pangat ang kanyang ikot. Eh parang yung mayanig na parang yung tumitirada. Ay, kamali pa ako yan guys. Yan, eh, yung ano yun ay symbol ng aking birthday. Miratic word. Miratic word ba tawag yun? Hindi, hindi. Eh, yung symbol sa taas ay si, ano yung love of God yung ibig sabihin niyan. If ever na mali ako, itama nyo lang ho. I-comment nyo kung tama ako. Pasensya na sa ganitong boses guys, eh, nagsisimula pa lang ako. Ito lang po kasi yung alam kong accent na mabilis makahugot ng video. Kaya nyo guys. Pag tumagal na, tapos natuto na ako dito. Ano ko na, ayun, nilagyan ko ng pulbos para magmukhang totoo. Ayan guys, ang resulta. Thank you, thank you sa inyo. Salamat kahit di masyadong kompleto tong vlog ko. Thank you. Bye.